What's up, what's up guys? Good morning! I hope you could see me. Medyo madilim. So it's 5:20 in the morning. Palabas tayo ng kanto namin. May meet up natin yung mga kasama natin. Uy, mga kasama natin ha. Pamamaya pakilala natin. For sure, kilala niyo naman sila eh. Pupunta tayo ng Camias. Balikan natin yung Mount Barundon. Gusto daw mag-hiking ng mga kasama natin eh. So ito nga, palabas na ako. Actually, aga nila <laughs> nag-text. Nagsi-CR pa ako. <laughs> Sabi nila on the way na. Kaya medyo nagmadali tayo. So ito na, palabas na ako. Let's go! Ito na, nandito na pala sila. Kala ko nauna ako, nandito na pala kayo.
Maabot na, uwi na tayo.
Kaya nga, eto, Sir Jeno! <laughs> Sir, musta? Pangalan, sir?
Si Lansky, Pinoy Bike Chronicles.
Mark! <laughs> Alright, ang aga natin. Medyo maambon ah. Sana hindi mag-progress, sana hindi lumakas. Kasi baka hindi tayo makaakyat sa Mount Barundon. Madulas and maputik. So yun nga, kasama natin, syempre, Trailmaster, Siklistang Kabalen, Jeno Cuenco, Sir Mark. First time natin makasama mag-ride. At dahil dyan, <laughs> please subscribe, hit that notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring. Tapos do follow me sa FB, Instagram, and TikTok. Uy, sana yung mga subscribers ko sa YouTube, follow nyo rin ako sa Facebook and Instagram. Thank you! Nandito na tayo sa may pinaka Baywalk ng Porac ayan. Sa right side natin. Yung statwa ng robot, yung iconic na robot ng Porac na ginamit noong way back 1990s pa. Nung pelikula ni Van Damme, yung Robo Jack ata yung pangalan nun. <laughs> Or basta yun. Stop over muna 7-Eleven. Bili tayo pangalmusal natin.
Morning, morning. 5, wala, kulang ang piso.
Hi, I'm Kim. <laughs> May lahing Koreano ka, no, sir?
Morning kay Mr. Kim.
Kim pangalan mo eh.
May piso ka?
Kanina nag-text si Sir Jeno, kakapasok ko lang sa CR, nagmadali tayo. <laughs> Walang warm up, walang stretching. Alam mo yung sakyan na cold start, tapos paglabas mo expressway na, ganun yung feeling kanina.
Marunong tayo.
<laughs> Grabe, hinihingal ako kanina. <laughs> Ang lamig pa ng katawan ko.
Sorry na. <laughs>
<laughs> Balik padjak na. Nandito na tayo malapit sa model community, Tokwing. Ang dilim dun sa pupuntahan natin, no? Sana, sana wag lumakas yung ulan, pero maambon pa rin. And it's 23 degrees Celsius. Ang lamig, para tayo naka-aircon na naman. Ito yung usual road na tinitake namin ni Doc pag pumupunta kaming Camias. Ito.
Right turn dito. Pero for today, daan tayo dun sa may Florida. Kasi si Sir Mark, naka road bike siya. Kawawa naman siya. Ang daming mga off-road and gravel dun. Mahirapan siyang pumadyak. Nakapasok na tayo sa Florida Blanca. Parang medyo malakas yung ulan kanina dito. Ayan, basa yung daan. Right tayo dyan, right turn. Dito na pala tayo sa ano, Barangay Kalantas.
Ano ba ito?
Hindi, kabila, ito. Yan. Barangay Kalantas. Ito yung magandang ano dito, view. Lalo na ngayon, maganda na oh, may nakatanim na. Last namin punta dito, kulay brown pa, walang tanim. Good morning!
Morning! Hello!
Hello!
Oo!
<laughs> Batakin daw natin, batakin! <laughs> Yan ang preview ng view na makikita natin. Wala pa yan pagdating natin sa tuktok. Ano pa lang yan, baga introduction lang. Isang solid na view. Ayan oh. Napakaganda rito, men. Woo! Nandun tayo sa underpass. Yes, Sir Mark.
Shout out kay Justin Chongson. Punta tayo minsan dito.
Yes! <laughs> Eto na, panik na tayong Camias.
Tapos,
So good news, Sir Mark. <laughs> Last namin punta dito, hindi kompakto.
oh, buhangin talaga to, general.
<laughs> Buhangin, tapos bato-bato.
Kahit na nakagravel ka dito, tutumba ka talaga.
Oh.
Babaw na babaw ng gulong mo dito.
Medyo nakaayon yung ano, tadhana kay Sir Mark.
Feeling ko kasi
<laughs> Wawa kasi siya, naka road bike eh.
Ay! Meron ng tiradol mo?
Good morning, good morning. Hello.
ito yung papunta.
Lakas oh. One hand ahon. Nagbo-vlog. <laughs> Ako hirap na hirap na oh. Welcome and mabuhay. Camias Resettlement Center. After ng likong yan, barangay hall na yan. Bad trip oh. Ako hingal na hingal, yung mga kasama ko wala lang oh. Para <laughs>
Hingal lang, pasimple. Sa ilong lang hingal.
hindi lang ako maitim, makita nyo pulang-pula ng mukha ko. <laughs> Dito na tayo sa may barangay hall ito. Dito yung papunta dun sa lumang view deck. Kaso sobrang pangit na ng daan, kawawa Sir Mark. So dito na tayo, papanik ng bundok. Konting lakad lang yan, tas pasok tayo sa may eskwelahan.
Mamaya konti.
Thank you kay Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Shout out.
Adrian, shout out kay Sir Adrian, yun, no? Pinahiram ng tsinelas si Sir Mark. Kasi mahirapan siya ano eh. Umakyat sa bundok eh.
Lakad na lang tayo.
Eto na, bit-bit bike na. Akit na tayo dito sa stairs. Papasok na kami sa high school.
Oh, di ba? Laking tulong ng tsinelas. Dito pa lang, mahirapan ka na sana.
After pa niyan, off-road na wala.
Tingnan mo, oh, forma namin, oh. Di ba? <laughs> Parang mga hardcore, oh. Lalakas, oh. Lalakas magbuhat. <laughs> Parang nabudol ako ni Sir Jeno, ah. Lugi ako, ah. Pinakamabigat yung bike ko, ah. <laughs> Lugi ako sa mga bike nyo.
Ay, nung ako nga nung pumunta dito, bakal pa yung bike.
<laughs> Grabe. Kumusta sa taas, sir?
Galing na sa taas.
Okay ba? Shoutout kayo, sir. Taga saan?
Porac lang, boss.
Porac lang. Galing na silang taas ay packet pa naman.
Hello. Buti pa sila, pauwi na.
Morning. Uy, galing Megeni, oh.
<laughs>
Taga Megeni kayo, ah.
Pangasinan pa yung iba.
Eh, Pangasinan.
<laughs> Umpisa na natin. Pag-akyat, dahan-dahan dahil buhat natin yung bike. Buti na lang hindi malakas yung ulan dito, kundi puro putik dito. Tapos ang dulas. Dahan-dahan lang. Alright. Alright. Alright.
Tama ba yung desisyon mo na sumama sa
<laughs> Ay, nako. Budol talaga pagkasama si Sir Jeno.
budol pero masaya?
<laughs> Morning po. Taga saan kayo, sir?
Lubao.
Lubao. Okay ba sa taas?
Oo.
<laughs> Ah, maraming tao pa din.
Marami na rin tao.
<laughs> Huling hagdan. Ayun na, after ng hagdan na to, mga puno dyan. Yan, yung puno dun sa pinakataas. Yun yung first view deck. Tapos yung pangalawang view deck, yung sa may kubo, yung pinuntahan natin kasama si Doc. Tapos merong bato. Buti na lang, oh, di talaga umulan. Kung hindi, <laughs> kawawa kami rito. Ang dulas. First view deck.
Oo.
Ito, oh. Ha, di ba? Dito pa lang, ang ganda na. Pagdating dun sa may bato dun, solid.
360 view sa taas.
Sabi ni Sir Johnny, ayun. Ayun yung Mount Susong Dalaga, yung dalawang yun.
Oo.
Yung tayong tayo. <laughs> Tapos parang may hinipol sa taas yun. <laughs> Susong Dalaga.
Dito San Marcelo.
<laughs> Taga saan?
Ano po kami?
Pampanga!
Angeles, Pampanga.
Angeles lang. Oh, shout out kayo!
Shout out sa mga taga-Angeles!
Shoutout po.
Pamilonggo!
<laughs> Mga kasama natin dito sa tuktok ng Mount Barundon.
Kuya, ano vlog mo?
<laughs> Pinoy Bike Chronicles! Tapos yung kasama ko si Sir Jeno Cuenco, si Klistang Kabalen. Bike Chronicles. Bigyan ko kayo stickers.
Vlogger, oh!
<laughs> Punta tayo doon sa talagang main view deck nila yan. Sa may kubo, tapos bato. Yung sa batong yun, mas solid yung view doon, men. Lakas ng hangin, no? Tignan yung talahib. Oh, <laughs> grabe, sarap dito.
Lamig ngayon. First time ko matsyempohan na ganito kalamig ngayon dito.
Ah, good decision na dinala natin yung bike. Ang ganda.
Sabi ko sa iyo eh, iba yung pag dinala mo yung bike dito.
Oo nga.
May picture ka ng bike mo dito.
Buti na lang pumayag tayo magpabudol. Ito yung lugar na ano, napakasarap tambayan. Yung pupunta ka lang rito, Maghapon mo lang tititigan yung bundok, solve ka na eh, di ba?
Basta ganyan yung panahon, solve yun.
Relax. Oo.
Oo.
Kasi ang galing nung ano, ulap dun, oh. Tignan mo, oh, yung dahan-dahan gumagalaw.
Nakisama yung panahon sa atin.
Oo. Ganda, oh. Ito, magbabato na tayo. <laughs> But in a good way. <laughs> Hindi, dami kasi tao kanina dito. Ayan, ayan, itong malaking bato sa harapan natin. So, gusto, maarte kami.
Laking bato na ito.
Gusto namin, solo namin yung bato. <laughs> Ayaw namin mag-share ng bato eh. Gusto namin, amin lang yung bato.
Amin lang.
<laughs> Kaya ito, punta na tayo.
Opo.
So, ito yung view sa may bato. Diba? Ganda talaga rito, man. Eh, lakas lang akin, nakakatakot. <laughs> Para kami malalaglag. Ayan, oh, photo session ulit. Tapos, if you could see that, there, yun yung palakol. Yun yung bridge ng SCTEX. Ang galing, oh. <laughs> Ang galing, ah. <laughs> Nakagawa ang bahay mo dyan, ah. <laughs> Tingnan mo, oh. Pinagtali-tali lang yung mga ano, talahib, tapos nilagyan ng mga pirasong mga plywood.
Lakas ng hangin, ha?
May silong na.
Tibay ng bahay niya, oh.
Oh, galing, oh. Galing ng batang to. Baba na tayo bundok. Ito na yung struggle. The struggle is real. <laughs> Gayahin ko yung technique ni Sir Jeno. Ayun, oh, ganun. Para di tayo mahirapan sa hagdan. Kuya, bigyan kita sticker. Panoorin mo kami ha, para makita mo yung sarili mo sa YouTube. Yung tsinelas, pinahiram Sir Mark. Alright, nakababa na tayo. Baba na tayo. Eto, nakababa na tayo sa Floridablanca kami sa Access Road.
Sarap! Ito yung sinasabi ko kanina. Dahil puro ahon kanina, lusong naman. Labas na tayo, Florida, Porac, Dinalupihan Road. Kakapasok lang natin ng Porac. Kaya nalakas na ng ulan. Nagmamadali na lahat kasi. Alright, alright. Thank you, thank you.
Master, salamat.
<laughs> Till next time, Sir Mark.
Sa ulitin.
Thank you, thank you.
Wala na, wala.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Wala na kami.
Ingat, ingat, ingat. Ride safe. Yan! Thank you sa ating trail master na si Jeno Cuenco. Kay Sir Mark De La Cruz. First time natin makasama sa ride. Solid yung ride natin ngayon. Hindi lang ride, meron pang hike. Napakaganda talaga sa Camias. Hindi nakakasawang balik-balikan. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe, hit that notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring.